Iced coffee with creamer naman ang gagawin natin guys for today's video. Samahan nyo kami, let's go!
Marami nga nagko-comment sa atin at nagre-request kung paano ba gumawa ng iced coffee na hindi gagamit ng fresh milk.
Na kasi sa lahat guys, mahal ito.
Baga
Mataas sa costing, hindi natin siya mabebenta ng mura. O di naman kaya guys, malayo ang bilihan sa inyo.
ha? Kaya
Kaya naman, hindi available ang fresh milk sa area nyo.
two hundred milliliters na tubig, maglagay ka ng two scoop creamer, fructose.
ten milliliters na fructose.
Haluin mo yan mabuti para hindi magbuo-buo.
Sa
Shaker, maglagay ka ulit ng fifty milliliters na tubig at lagyan mo ito ng one stick Nescafe. Mo yan ng ganito guys para maging foamy na yan.
cafe. Kung
Kung two scoop na creamer ang ginawa natin, ilalagay natin yan sa sixteen ounce na baso. Lagyan mo yan ng maraming yelo at isunod na natin ilagay itong coffee.
so, diba guys?
Guys, ganyan lang kadali gumawa ng iced coffee gamit ang creamer.
Sa takip na gagamitin natin, pwede ka gumamit dyan ng dome lid.
Flat lid.
O di naman kaya guys, pwede tayong gumamit ng sealer. Sealed ang ating baso at hindi yan matapon. Sa S R P naman guys, o suggested retail price, pwede mo yan ibenta ng forty pesos pataas.
Pwede.
Magbabago na lang yan guys, depende sa ating costing. At kung may flavor naman ang gagawin natin guys, gamit tayo ngayon ng flavored powder.
At
Sa two hundred milliliters na tubig ulit, maglagay ka ng two scoop caramel macchiato flavor, two scoop ulit ng creamer, ten milliliters na fructose, isang Nescafe stick coffee.
isang haluin
Lang natin yan maigi guys para matunaw na ang ating powder. At hindi yan magbuo-buo.
at hindi oo.
Ay, lagay ko na din ng Nescafe stick dyan guys. Hindi ko lang napakita sa inyo sa video. Yan talaga guys, minsan kasi hindi ko napipindot ang play sa cellphone.
Yan.
Hayaan nyo na. <laughs> And then, maglagay ka ng sixteen ounce na baso, lagyan mo yan ng maraming yelo, at ilagay na natin itong ating iced caramel macchiato. O, diba guys, ganyan lang kadali gumawa ng iced caramel macchiato na ang gamit ay creamer.
To. O. Di
Diba guys, kahit nasa bahay ka lang, pwede pwede ka na makagawa ng iced coffee. Big shout out po pala sa lahat ng bago naming followers na nag-follow dito sa aming F B page.
B.
Ito na po para sa mga followers namin na naghihintay ng aming timpla ng iced fudge coffee.
Page. Ting.
two hundred milliliters na tubig, maglagay ka ng one stick Nescafe coffee, two scoop na choco fudge powder, two scoop na creamer, at ten milliliters na fructose.
P.
Diba guys, ganyan lang kadali at kumuha tayo ng sixteen ounce na baso ulit, lagyan natin ng maraming yelo. At ilagay na natin itong ating ice fudge coffee. At dahil tag-ulan na at gustong-gusto natin ang coffee, dahil umpisahan mo na ang pagtinda ng iced coffee na ang gamit ay creamer.
At
Hindi ka na mahihirapan sa paghahanap ng supply.
ka at flyer.
Siyempre, may bebenta natin to sa murang halaga lang. O diba guys, makakabenta na tayo ng mura, masarap at sulit na iced coffee.
Ang
Ang presyo ay pangmasa. Kung nagki-crave ka naman sa iced coffee, ay pwedeng-pwede mo naman din ito gawin sa inyong bahay. Ayan na, tapos na natin gawin ang ating iced coffee.
ay B.
Bilisan mo na at idagdag mo na ito sa inyong menu. Yun lang. Thanks for watching. Bye-bye.